Ang harapan ng isang kubo dito sa Barangay Gohang sa Banaue, punong-puno ng bungo ng hayop. May ulo ng kalabaw, baboy, at baka. Simbolo raw ang mga bungong ito ng mataas na posisyon sa kanilang tribo, ang tribo ng Igohang. Sa katabi naman ng kubo na ito, may maliit na kubo kung saan nakalagak ang mga katawan ng mahigit limang dekada na ang tanda. Pero ang mga katawang ito, misteryosong hindi naaagnas, kahit na hindi naman daw ito dumaan sa nakasanayang proseso ng mummification. Sa pamumuno ng Mumbaki, punong espiritual ng mga komunidad, pinahintulutan kami na makita ang mga nasabing katawan. Bago buksan ang kubo, nagsagawa muna sila ng ritual na kung tawagin, otong. Dito nagaganap ang pagtawag sa kaluluwa ng mga namayapang kaanak para manghingi sa mga ito ng gabay.
Ihamat mo ah. An, ah, alan.
Matapos ang ritual, ang pinto ng kubo ng mga namayapa agad binuksan. Dito tumambad ang tatlong tao na ang katawan nakabalot pa sa katutubong kumot, habang ang kanilang mga ulo nakalitaw. Kapansin-pansin na buong-buo pa ang mga buto nila, hindi pa nagpira-piraso o naghiwa-hiwalay. Makikita pa ngang may balat pa ang mga itong natira. Ayon kay Alex, anak ng isa sa tatlong nakalagak na mga katawan sa kubo, ang balat ng mga ito ang pagkakakilanlan ng mga namayapa.
They are resting in peace at uh, ginagabayan kaming mga uh, pamilya nila.
Ang pinakamatanda sa tatlo, si Bayangan Limangyat, dating town crier o tagapamalita ng mahalagang pangyayari sa kanilang komunidad. Namatay raw ito noon pang nineteen sixties. Kasama niya ang kanyang asawang si Payaga. Sumakabilang buhay naman noong nineteen seventies. Ang pinakabata sa tatlo, si Manuel, ampon ng mag-asawa at ang ama ni Alex. Namayapa raw ito nito lang two thousand four. Ipinaliwanag ni Alex ang dahilan kung bakit nakatalungko ang tatlo.
Nung namatay po sila, nakaupo sila sa tinatawag namin na hangdel.
Eh, pa, tayo uminom ayo.
Ayon kay Fernando, isa sa mga kaanak ni Alex at nakatatandang miyembro ng Kimayong Clan ng tribong Igohang,
Sa ibang clan, hindi nangyari. Sa clan namin, uh, nangyari itong couple at my father.
nagsimula pa raw ito sa kanyang ama na si Fernando Bahatan Senior Limang taon daw matapos itong mamatay taong nineteen fifty-nine, binuksan nila ang kabaong nito.
When we open the, the coffin, yung balat ng tatay is still there. We just wrap it sa native uh, blankets, native attire, according to the social status of the person. Surprise na bakit siya may, <laughs> may balat pa.
Ang kaparehas na pangyayari naulit nung nabuksan ang libingan ng mga kaanak niyang sina Bayangan.
Nakita ko na talagang naka-intact uh, with the same position.
At bago mamatay, ang anak nila Bayangan na si Manuel, ibinilin daw nito na mailibing kasama ng kanyang mga magulang.
Ganon din, nakita namin bakit wala man lang amoy, hindi inaagnas.
Paglilinaw ni Alex, hindi raw nakagawian sa kanilang komunidad ang pagsasagawa ng mummification. Ang naiisip nilang dahilan kung bakit nakapreserve ang katawan ng kanilang mga ninuno, maaring dahil sa ipinapahid sa mga ito na herbs o mga halaman.
Hindi natin alam sa mga tao noon, may sigurong sekreto na pinahid sa katawan ng ninuno ko dyan kumpara sa ibang uh, mga tribo na accordingly uh, pinapausukan,
At para mapanatili raw ang kondisyon ng mga katawan o buto, nililinis nilang mga ito tuwing Nobyembre.
pinapalitan namin ng damit, ano, inaayos ng ano, linilinis, linalabas, pinahihiga doon para ma-enjoy nila yung init. May mga pamangkin namin na pag linalabas, nai-enjoy nila at uh, in a jokingly manner, they say, gusto naming maganito rin. <laughs>
Ang klaro is merong mummy pero hindi nila alam kung yan ay mummification. Basta funeral rite yun na kailangan sundin nila pero nagkataon na na-preserve yung katawan. Yung kaso doon sa Ifugao is uh, medyo malayo na herbs lang yung ginagamit. So may mga ibang proseso. Kagaya ng paglagay ng mga apoy, mga ganon, yung pag-inom ng asin, base sa pinakita niyong picture at saka video. Kung ihalin tulad ko dito sa mga mummy na nakita ko rin dito sa Benguet, na mahabang proseso. Si uh, Anno, the first ever mummy na sinasabi nila dito sa Benguet, although yung istorya kasi is nahahaluan ng legend. Nung alam niyang mamatay, meron silang tinatawag na herb na sabot bitsi. So yun ang ininom niya. Inom ng inom na ganun. Tapos nung namatay, siyempre, preserve na yung kanyang katawan.
Tunay ngang ang buhay, punong-puno ng misteryo mula umpisa hanggang kamatayan.